Dagbus mo dagbus lutao, di ko magpa namin kaupan na. May tipang tinga ko, piya Ha? Hindi ko upan na. Pahingat mo. Ikaw piya na kangog. Na. Mabaho na. Huh? Ha? May puting mo sa iyan. Gap ako ng na nalaglag. panaan eh. De, masakit ako bing na ako. Asan mo ko? Asan mo ko masak magsyabo siyabo? Pangog. ko ako atay na. Ay, ako bing natura mo yan. Aray, masakit ini ipon ko. Nalaglag may nakong magsyabo-syabo pa. Wag ko masakit din ipon mo. Ganto ko nalaglag na. Nalaglag niya tayo na yung Ganto ko niya tayo na kamog. Eh. Hindi ka yan. Maray, amunin ako. Ha? Huh? Ikaw ako? naku? Eh. Huwag tayo kita. Maray, lawang niya po. Huh? Dagbus mo yan? Temangot kita? Ay, kung maglangog, inikaw, maray amuna na ako. Hmm? Eh? mo? Ah, bunali na Riko. Ang kong iyan apo. Eh, huh? Dagbus mo? Patayang takaw! Ah, bunali rin ka ako, inikaw yan amo na ako. Ha? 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 Huh? Eh... huh? huh? Maray ako ni Dupang. Pita ko nagbisaray sa isa ko. Ha? Huh? Dupang maray. Dupang ako. Dupang maray. Natapos na ako. eh huh? akong ko sa isa. Ha? Huh? Ha? Huh? napo, na ako. Kabus magkakaram. <laughs> <laughs> Nakasya mo. Ha? Ah, ah, ha? <laughs>